Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata animnapu ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Si Sisa, ipinakita ang trahedya at pagkabaliw ni Sisa, ang ina nina Basilio at Crispin. Nararanasan ni Sisa ang matinding kalungkutan at pagkabaliw dahil sa mga pangyayaring nagaganap sa kanyang buhay. Nagsimula ang kabanata sa paglalarawan kay Sisa na nag-iisa sa isang sapa, kung saan siya'y naglalaba. Nahahalata ang kanyang pagkaabala at pagkabalisa sa mga pangyayari sa paligid. Pinagmamasdan niya ang mga tala sa kalangitan na nagdudulot ng mga masalimuot na pangako ng pagbabago. Sa pagtunton ng kabanata, unti-unti nating nakikita ang pag-usbong ng mga alaalang hindi maalis sa isipan ni Sisa. Inaalala niya ang mga masasayang alaala ng kanyang mga anak na sina Basilio at Crispin, at paano sila'y inaalagaan at tinuturuan ng kanilang mga magulang. Sa kabila ng hirap ng buhay, pilit itong inaasam-asam ni Sisa upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-alaala, paminsang naglalaho ang mga alaala at nagiging malabo ang kanyang pag-iisip. Nararanasan niya ang pag-aalala at takot sa mga itinuturing niyang mga demonyo na nasa paligid niya. Ipinakita rin sa kabanata ang pakikiramay ng iba't ibang tao sa kalagayan ni Sisa, ngunit tila ba hindi ito sapat upang mapawi ang kanyang pagdurusa. Sa huli, natagpuan si Sisa ng mga tao sa malupit na kondisyon, hubot-hubad, mukhang sugat-sugat, at labis na nabalisa. Hinahabol siya ng mga batang inaakala niyang mga demonyo, at sa pag-akalang ito'y si Crispin, sumisigaw siya ng pangalan ng anak. Ipinakita sa pagtatapos ng kabanata ang kanyang malalim na pag-iyak at pagluha. Sa Kabanata animnapu ng Noli Me Tangere, naipakita ang paglalakbay ni Sisa sa kadiliman ng pagkabaliw dahil sa mga pagsubok ng buhay. Ipinakita rin dito ang pagkakaugnay ng kanyang kalagayan sa mga pangyayaring naganap sa nobela.